Sa totoo lamang, nung una kong matanggap yung balita na ako ay magiging isang awardee ng ating lalawigan, uh, parang hindi kagad nag-sink in. No? But later on, talagang napakasaya ko. No? Uh, naisip ko na iba yung ang nagre-recognize sa'yo ay yung, uh, yung sarili mong lalawigan. Nung pong ako ay board member, ay ako po ang naging instrumento nito pong mga ginawang pagbabago ng mga guidelines o mga criteria para po kayo ay maging isang awardee ng Quezon Medalya ng Karangalan. At hindi ko po inisip noon na darating po ang panahon na ito pong mga guidelines na ito ay uh, mabibigyan po ako ng parangal base po sa mga guidelines na ito.